Tagumpay sa Twitter. Kung naghahanap ka para sa isang medyo naka-automate na paraan upang makabuo ng isang tatak sa online, hindi mo na kailangang tumingin pa sa Twitter para sa pinakamahabang oras. Maraming mga marketer at kumpanya ng marketing, matagal nang isinasaalang-alang ang Twitter bilang isang magandang lugar para sa pagbuo ng tatak. Napakadaling gamitin ng Twitter. Kailangan mo lamang mag-post ng isang tweet, iyon ay dalawandaang walumpung mga character. Kailangan mo itong gawin sapat na katagal. Kailangan mong piliin ang tamang nilalaman at bibigyan ng sapat na pagtuon at pansin sa detalye, makakakuha ka ng tama, konting oras na lang. Ang Twitter ay maaaring maghatid ng tagumpay ng lubos, sa isang automatikong batayan, ngunit kailangan mong bayaran ang iyong mga dapat bayaran, upang makarating doon. Narito kung ano ang matututunan mo sa patnubay na ito, mga bagay na dapat gawin bago simulan ang marketing sa Twitter, maghanda na magmanual o buong auto, pag-marketing sa Twitter, paggawa ng mano-mano, mano-manong tweeting, mga kalamangan at kahinaan, paghahanap ng tamang mga impluwensya ng niche influence sa Twitter, sundin at makisali, ano ang mangyayari kapag naabot mo ang mga mataas na antas ng pakikipag-ugnayan, pag-optimize ng iyong nilalaman, makita ang lakas ng mga katanungan, marketing sa Twitter, mga pinakamahusay na kasanayan na sundin.